Ang ganda talaga dito guys. Inom tayo ng buko guys. Fresh sa umaga at napaka napakaganda dito ng ating ano, ng ating uh, paligid guys. Nasa palaisdaan tayo guys. Mm. Ang tamis guys ng buko guys. Papakita ko sa inyo ang ating view. Alright. Wait lang. Ayan guys oh. Ayan guys. Oh, di ba guys? Oh. Ayan, ang ating magandang. Ayan. Sobrang tamis ng buko guys. Napaka ano, napakasarap. Napakalamian ng, ng tubig niya. Grabe, busog na busog na ako guys. Ayan guys, so pwede tayo dito mag ano guys oh. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, medyo medyo makulimlim ngayon dito sa amin guys. Medyo makulimlim ngayon dito. Oo, makulimlim ang ano, ang kalangitan. Kita niyo kita niyo naman ang ganda ng ano, ang ganda ng view natin guys, o, di ba? Napakaganda talaga, perfect dito ang ano sa umaga. Guys, oh. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Oh, di ba? Ayan guys. Mm. Ayan. Grabe, ang ganda dito guys. Ayan guys, kita nyo guys. Oh, di ba? Grabe, sobrang ganda talaga dito guys. Thank you for watching guys, and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all. <laughs>